Isa ka rin ba sa nangangarap na mapuntahan ang isang pinakasikat, malinis at napakahabang white sand beach dito sa Pilipinas? Dahil sa tanging ganda ng isla na ito, at ito nga ang dahilan kung bakit ito dinarayo ng mga kababayan nating mga Filipino. At syempre, hindi lang Filipino, kasi mula noon at hanggang ngayon, ito ay dinadayo ng iba't ibang lahi sa anumang sulok ng mundo. Tara, samahan ninyo ako at dito makikita ninyo ang isa sa mga pinagmamalaking yaman ng bansang Pilipinas. Kaya ano pa ba ang inaantay mo? Humanap ka ng napakagandang pwesto. Tara, let's go! Magmula nga dito ay maglalakad tayo hanggang dulo para makita nyo ang buhay sa loob ng Boracay.
Ito yung mga cake side. Tsaka ang cute ng bukasan nila mga Lodi, oh. May hydraulic. Ayan, oh, sumasabay yung lagayan ng plate pag nagbukas ka. Ayan, oh. Ganda. Tapos dito, iba't ibang klase yung mga bread. Ayan. Makikita nyo dito mga Lodi. Okay na? Ayan. Tapos dito tayo.
Dahil first time nga namin makapunta dito sa Boracay, ito yung unang napansin ko dito. Yung kalinisan, kahit na dinadagsa ito ng napakaraming tao. Kung ikaw nga ay nagbabalak na pumunta dito, Lodi, at syempre hindi mo pa alam ang mga rules at guidelines, heto sasabihin ko. Bawal manigarilyo, bawal magkalat, bawal uminom sa tabi ng dagat, at bawal dalhin yung buhangin. At sa mga gustong bumili ng pasalubong, napakarami din dito.
Tapos kung may mga gusto nyo bilhin kayo souvenir, mga souvenirs mga Lodi, meron dito.
Bukod sa mga souvenirs, marami din kayong choices na pagkain na pwedeng mabili dito.
So, Ice Flakes. Siyempre mga Lodi, andito rin mga pangunahing food chain restaurant. Ayan, Shakey's. Siyempre hindi rin magpapahuli si KFC. So ayun mga Lodi, dito rin pala si Jollibee. Tsaka si Chowking.
Bukod sa nabanggit natin mga establishment, napakarami din ditong hotel and restaurant na pwede niyong pagpipilian. At syempre, magdidepende yan sa ating mga budget.
Napakaraming mga Restaurant ito mga Lodi.
Habang naglalakad nga kami dito sa Boracay, hindi ko nga mawari kung saan nagmumula yung mga tao. Tila baga may nakakuble na syudad sa likod ng isla. At dito, may napansin ako napakaraming bangka na nakadaong sa maliit na pier. Dito yan mismo sa Station 2 ng Boracay. Heto pala yung mga passenger boat na nagmumula doon sa Caticlan Port papunta dito sa isla.
Itong pier na ito mga Lodi, kung saan mayroong mga bangka, doon yan nagagaling sa Caticlan Port. Ito yung mga bangka na ito sinasakyan ng mga pasahero pabalik at papasok ng Boracay. Okay, so yan mga Lodi. Kita niyo mga passengers na yan. Pupuntahan natin yung isla na yun mga Lodi. Ayun. Mga Lodi, akala ko nga dead end na dito. Yan. So, from ito yung pinaka-landmark, Pantalan, Pier. Diretso pa po tayo papunta doon. Tsaka ang ganda pala dito pag dito ka dumaan papuntang grotto. Kasi, ayan oh. Maraming dadaan ka sa medyo forest. Shout out, sir! <laughs> So yung mga Lodi, ang dami pala mga native houses dito.
Habang kami ay naglalakad papuntang grotto sa Station 1, nadaanan nga namin yung mga native concept houses at itong napakaraming puno kung saan pwede kayong sumilong kapag hindi na talaga kaya. Nakita nga rin namin dito ang isang malaking puno ng akasya kung saan nagbibigay lilim sa bawat turista. Wow! Grabe! Ang laki! Tingnan nyo naman yan mga Lodi.
Ang sarap ng pwesto dito mga Lodi kasi nasa ilalim ng puno. Ayan. Ang lilim. Ang laki ng puno mga Lodi.
Dahil dead end na nga mga Lodi, dito tayo dadaan sa tabing dagat. At ito naman ang sasalubong sa'yo. Wow, nakatagong paraiso.
Dito mga Lodi, grabe yung buhangin, oh. Pinong-pino talaga.
Marami-rami na rin ang napuntahan kong beach dito sa Pilipinas. At sa lahat na napuntahan ko, heto nga ang pinaka-unique. Dahil sa taglay nitong malakristal na tubig at parang maputing asukal na buhangin.
Grabe, ang ganda dito mga Lodi. Solid talaga pag andito ka sa Boracay. Kaya pag andito ka Lodi, kahit napakainit, sulitin nyo na.
Matapos nga ang kalahating oras na lakaran, sa wakas, eto na nga, abot tanaw ko na. Yung dating tipong YouTube at Facebook mo lang nakikita, heto na mga Lodi, nasa harapan ko na. So heto na mga Lodi, tatawirin na nga natin itong tubig dagat papuntang grotto at para malaman rin natin kung anong meron dito sa mapamosong isla na to. So tara, let's go!
So heto na nga. So hindi siya man-made. May nag-iisang puno ng niyog doon sa taas, ayun. Ayan o. Tsaka ang gaganda ng mga formation dito mga Lodi. Ang ganda oh. Malalim na. Ay siya mga Lodi. Medyo malalim. Hindi na pwede, mababasa yung ating camera. Mababasa mga Lodi. So hanggang doon lang tayo kasi aabutin yung ating mga gadget dito sa bag. Susubukan natin umakyat mga Lodi. So ito nga siya. So nakita na din natin ng personal to. So ay mga Lodi. Hindi pa itong buong Boracay na nakikita natin. So dito tayo sa kabila. Ayan. So ito lang siya mga Lodi. Ano? So rock formation talaga siya. Tapos ito ngayon nag-iisang puno ng niyog. Yung madalas natin makita sa Facebook at YouTube. So ito nga mga Lodi, nakarating din tayo dito sa Boracay. At ito, nakaapak tayo ng personal dito sa area na to. Kung saan nakikita na natin to sa YouTube at Facebook. So tara, balik tayo doon. Para hindi malalim. Oh, yeah. Hindi, kaya. So tara.
So tara, let's go. Balik tayo dun sa ating pinanggalingan. Dahil naapakan na rin natin ng personal yung legendary na landmark sa Boracay, yung La Grotto na yun. So tara, let's go mga Lodi. So ayun mga Lodi, so sa mga hindi pa nakasubscribe po dyan, i-hit mo na yung subscribe button para sa tuwing upload ko ng ganitong mga videos ay updated ka. At mag-follow ka na rin sa aking Facebook page, Light Modifier. Alright, so this is PapaLans, the Wiring Motovlogger. Ride safe and God bless. Okay.